Hello guys! Welcome back to my channel. So for this video, paliguan natin ang manok gamit ang washout. So ito ay nabili ko guys sa halagang 19 pesos lang. So ayan guys, disclaimer lang po, no animals will harm in the making of this video. So ayan guys, napuno ko na ng tubig ang balde at nilagay ko na ang shampoo. Ang bango niya guys, as in, parang mint ang kanyang scent. So ayan, kinuhaan ko para hindi siya masayang yung tubig. Ito pala si Alpha guys, is siya yung una kong paliguan. So ayan, isubsob ko na. Patay, murag itugnaw siya guys. So ayan, parang ayaw na niyang maligo guys. Pero hindi pwede, kailangan matapos tayo Alpha. So guys, yung Alpha pala guys ay nakuha ko sa pangalan galing sa ML. So guys, kailangan kung kayo ay magliligo ng inyong mga manok, kailangan na may araw na guys kasi nagiginawan din sila. Katulad natin, charot. Katulad ko pala guys. So, murag diri na part guys, hindi na siya nagiginawan. Baka nagtaka kayo guys kung bakit ako lang palagi ang humahawak sa manok namin. Kasi guys, yung asawa ko is wala siya dito. So, ako lang nang alaga sa kanyang mga manok. Pero ang totoo nito guys, binigay lang ito ni Kuya Obet. So, shout out pala kay Kuya Obet sa nagbigay ng manok. Maraming salamat ya. Ito ya, inalagaan ko ng maayos yung manok mo. At kailangan guys, sagurin natin ng maayos yung kanilang mga paa. Kasi dito, laging nakaapak sila guys ng mga itats nila guys. Alam nyo na yan. So, kailangan, kasi guys, minsan lang sila maliligo. Kaya kailangan maayos at malinis yung pagkaligo sa kanila guys. So, ingatan nyo guys yung mga manok nyo guys. Yung ayaw kasi nila yung sa ulo guys, banda na lagyan ng tubig. So, ayaw nila pala guys. So, malapit na kaming matapos guys ni Alpha. So, ayan guys, hindi na siya umimik at hindi na kumilos si Alpha. Siguro nagiginawa na. Tingnan nyo guys. Para kasing may nakikita kong kakaiba dito guys. Pero hindi ko na lang sasabihin. Kung nakikita nyo rin, sabihin nyo lang. So, ayan guys. Nilublob Nilulublob ko na naman guys si Alpha sa balde. Parang gusto niya guys, oh, gustong gusto niya. Ayaw na niyang gumalaw guys, or nagiginawa na yata ito. Kaya disclaimer lang po, no animals will harm in the making of this video. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panunood guys sa video ko. At sana ay makasubscribe kayo guys at mag-comment kayo below kung may mga katanungan kayo guys. Pero guys, tandaan natin guys, ng pag-aalaga ng manok ay parang nag-aalaga rin tayo ng tao o ng ating mga anak guys. Parang ganun lang. So thank you guys for watching. Bye bye!